Oh, tapos na po tayo mag-unboxing, mga kabos. Yun lang, mga kabos, ang pinaka-importante sa akin. Gusto ko lang kayong pasasalamatan sa lahat na nag-follow sa aking FB page na sana pakiusap po, mga kabos, pakidalaw din nyo rin yung aking YouTube channel.
At kay The Boss Henry Vlogs.
The Boss Henry Vlogs. Ayan, gandang gabi rin po.
Alright. Good morning, mga kabos. Ngayon po ay Friday, September 22. <clears throat> Mag-unboxing tayo, mga kabos. Alright, pero bago lahat, gusto kong magpasalamat sa lahat na nag-follow sa aking FB page. <clears throat> Actually, sinulat ko ito para hindi ko makakalimutan. <laughs> Mga kabos, yung aking FB page, mga kabos, ay ano lang yun, mga kabos, 2K. At sa loob lang ng isang linggo, biglang nag 10K. Kaya maraming salamat. Maraming salamat sa nag-follow sa aking FB page. Kung hindi sa inyo, hindi tayo aabot ng 10K, 10K. Kaya maraming salamat, maraming salamat. At sa mga organic na followers, maraming salamat po sa inyo. At pakiusap ko lang sana po, pakidalaw na rin po sa aking YouTube channel. Kahit views lang, pwede na sa akin po, para madagdagan lang tayo ng views. Eh, pero kung hindi naman kalabisan sa inyo, paki-subscribe naman po. <laughs> At maraming salamat sa inyo. At kung gusto nyo rin po na matulungan din sa inyong YouTube channel, mag-message lang din po kayo sa aking messenger.
Para magtulungan po tayo, para sabay-sabay tayong umangat. Kasi wala namang ibang talagang magtulong-tulong kundi tayo lang maliliit na YouTuber. Pakidalaw po sa aking YouTube channel, The Boss Henry Vlogs. Maraming salamat. Ito po yung binigay sa akin ng anak ko. Hindi ko alam kung ano ito kasi basta na lang may dumating na parcel. At dalawa nga ito mga kabos. Yung isa ito malaki. Ito nabuksan ko na ito. <laughs> Laki-laki ng karton. Pero ang laman, tatlo. Tatlo lang na. <laughs> Mamaya papakita ko sa inyo yung laman nito. Ito medyo mabigat. Maraming salamat sa anak ko na nagbigay nito. Siguro yung binigay niya ito, kailangan ko. <laughs> Pampatanggal ng stress. Yung ating cellphone makabos, mga lilinaw, lalabo. Uy. Ito pala mga kabos ang laman. <laughs> Ito pala naman mga kabos. Tayo po ay binigyan ng pampalakas. Anlene Gold. Ito pala ang binigay sa atin. Isang kilo ang bawat isa, 2 kilo ito mga kabos. Kailangan natin ito sa ating mga senior mga kabos na pampatibay ng buto. Anlene. Dalawa. Siguro mga isang buwan ubos ko ito.
At ito rin ang laman ng isa <laughs> mga kabos sa malaking kahon. Ito, binuksan ko na ito kanina. Ito po yung laman. Tatlong pirasong malalaking chichirya. Tomato ketchup. Tomato ketchup ang flavor. Ito lang ganun na chichirya, mga kabos. Tomato ketchup. So, hindi siguro naman ito pang padagdag ng cholesterol, <laughs> mga kabos. Okay, maraming salamat sa aking anak sa iyong binigay na parcel. Yun lang mga kabos, yun yung ating tapos na po tayo mag-unboxing mga kabos. Yun lang mga kabos ang pinaka-importante sa akin. Gusto ko lang kayong pasasalamatan sa lahat na nag-follow sa aking FB page na sana pakiusap po mga kabos, pakidalaw din nyo rin yung aking YouTube channel. Aasahan ko ang inyong suporta at kung sinasabi ko na mga kabos kanina na kung kailangan nyo rin, di mag-message lang kayo sa aking messenger para tayo'y magtulungan. Alright mga kabos, shout out na lang sa lahat. Shout out sa aking mga kajaggers. Shout out sa aking nanay dyan sa Cebu, Nanay Florence. Alright. Hindi ko na pakahabaan itong aking video. Okay, hanggang sa muli. Ito ang inyong panyerong Diyos. Ingat kayo lagi. Alright, maraming salamat.